Oh, halos hindi makakain.
Lugaw-lugaw lang ko kay para makakaon lang.
Magandang hapon po mga kababayan, no? Nandito tayo ngayon sa Purok Lubi, Barangay Cartagena at meron tayong na-scout ngayong araw po mga kababayan dahil inutusan po tayo ni Kuya Raymond na mag-scout sa ating mga kababayan na naghirap dalawang beses o ano. At meron din tayong napansin. Ayan po mga kababayan, no? Samahan niyo po ako. Tayo ngayon sa Purok Lubi sa Barangay Cartagena at meron tayong na-scout ngayong araw po. At para po ay ilapit natin kay Kuya Raymund Agos. Ito po ang bahay. Walang ano, dingding. At luna lang po yung dingding po mga kabayan. At ito po si tatay. Tay! Maayong hapon.
Hapo.
Kamusta, tay?
Hapo.
Hapo? Ano pangalan mo, tay?
Romulo Kamingawan.
Romulo Kamingawan. Ah, ikaw pala si Romulo Kamingawan. Ah, maraming Kamingawan doon sa ano?
Hmm.
May Kamingawan din sa amin doon. Kamusta po ang buhay mo dito, tay?
Hmm.
Kamusta po yung buhay nimo?
Wala, pigado halos makakaon.
Grabe. Ano pong hanap buhay mo dito, tay?
Na, kuwan lang. Ulat-ulat senyor, way man.
Wala, ano,
Anom na kabulan, pito na kabulan, way man magtupa na.
6 ka bulan, wala pang darating yung ano mo, yung senior na pension mo?
Way, way.
Wala pa?
7 na kabulan.
7 na kabulan? Hala, kawawa naman si tatay. Meron naman nagbibigay sa'yo dito, tay.
Ha?
Meron naman nagbibigay dito ng pagkain sa'yo.
May araw panagsa.
Panalagsa.
Laka lang, laka.
Dito ka lang natutulog, oh?
Oo.
Hala, hindi ka natakot dito nga butas yung bubong mo dito? Hala, grabe po mga kabayan na yung ano no, dingding no? Butas no?
Oo, ay matapos, ay pigado mo.
Oh, kawawa yung ano ni Tatay Romulo. Ito, tay, ito yung video na ipapakita ko kay Kuya Raymond na para po ay mabigyan ka ng ayuda.
Mga tani, salamat.
Oo.
Kung mag-abot, salamat kay pigado ko kayo, subong.
Pigado gid si tatay mga kababayan na
Wagin makaon. Ang bakal-bakal maka, porte man kamahal.
oh, mahal ang bilihin.
Hmm.
Oh,
Ke,
hindi ka man nahihirapan dito sa buhay mo dito, tay. Ikaw lang mag-isa dito.
ah,
Ikaw lang mag-isa dito. Hindi ka na budlayan, hindi ka nahihirapan.
way man. Ang kwan, para sa
Ang kaila Grabe po mga kabayan, no? Ang bahay niya, oh.
Gani.
Dito lang po siya natutulog.
Roman tinila na ini kay
Mas maganda talaga mga kabayan sa kanya ay bibigyan na natin na siya ng mga grocery o bigas para po ay makain sa araw-araw po mga kabayan.
way ko tulugan.
Dahil po ang hanap buhay niya po nyo. Anong hanap buhay mo, tay?
Ah, way mula ni kay kahoy.
Ah, mga kahoy-kahoy lang. Ano lang, are, magkuha ka ng kahoy oh, para pang ano mo, pang binta.
Oo.
Grabe, kawawa naman yung sitwasyon po ni Lolo Romulo. At sana ay uda si Lolo. At ito po yung bahay niya po mga kabayan, no? Butas po yung ano, yung dingding. Ayan lang po siya, matutulog po mga kabayan. Sana po ay marami pang mga kababayan na ano no, makatulong sa kanya na kahit magbigay ng ano ng bigas, grocery po. Malaking tulong na po mga kababayan. Si KuyaRaymund tay, vlogger man tay, gabulig kami sa mga ano ba, mga pigado.
Ah, salamat.
Okay. Sa pamagitan naming pagbidyo ay maraming mga kababayan natin na tumulong. Tumulong din sila sa mga mahirap, mga pigado ba?
Magani. Salamat kung maabot na kay way ko konsumo daan na.
Ah, wala ka konsumo? Grabe.
Oh, lugaw-lugaw.
Sige tay, Itong video tay, nasa video ta ngayon no, mas okay naman nasa video ka. Ito tay ay ilalapit ko to kay KuyaRaymund Agos para po ay mabigyan ka ng ayuda. Laban lang tay sa hamon ng buhay. Laban lang.
Moto gani.
Lugaw-lugaw ra mong kinakain pag udto, pag tanghali.
Oh, Tigado tama mo.
Grabe kahirap talaga tay, no? Sige tay, sa pamagitan nating video ay maraming makatulong nito sa iyo. At ito po yung hanap buhay ni tatay po mga kabayan, no? Kumuha lang po siya ng kahoy para po ay may pangbenta siya. At yan po si Tuto na siya po ay nagsabi sa akin na mayroong matanda daw sa ano, sa taas ng bundok.
Nagtuturo.
Oh, siya po nagtuturo. Ay, grabe.
Ayun, may ano pa, may niyog pa.
Okay po mga kabayan, no? Hanggang dito lang po yung video natin at para po ay ilalapit ko sa kay KuyaRaymund. Ayan po mga kababayan, no? Si Tatay Romulo po ay grabe po, ay kawawa po yung sitwasyon niya po mga kababayan, no? Kumukuha lang siya ng kahoy na ito at parang raha. At yan lang po yung hanap buhay po mga kababayan, no? Kawawa. At wala daw siyang kain mga kababayan, tanghali at naglulugaw lang po siya mga kababayan. At sana ay Marami pang makatulong sa kanya, na makashare ng blessing. At babalikan ko ito mga kabayan at itong video ay ipapakita ko po kay Kuya Raymond para po ay mabigyan siya ng ayuda po mga kababayan. At mga kababayan, maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay Ramy Vlogs. At sa hindi pa nakapalo sa Facebook page, pakipalo na lang po mga kababayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at God bless.